Talunin mo ako. Si, oh, di, kaliwa na lang sa akin, kaliwa. Kasi kanan ako, di ba?
Mhm.
Kaliwaan ko, ha? Versus dalawang kamay mo. We will review the shooting basics. Okay? So, paano hawakan ng baril? So, ito, meron tayong baril. Paggamit ko sa iyo ay C J Shadow two. Clear muna natin. We will make sure na walang bala. Nothing to feed. Walang bala na i-feed papunta doon sa kanyang bunganga. Okay? Nothing to feed. Tanggalan natin. Face ka sa safe direction. Nothing in the mouth. Yun yung mouth niya. Yung chamber. Physically inspect. Pag malinaw, maliwanag yan, ibig sabihin walang bala. Tama? Tapos kalabitin mo siya in that safe direction. So we now have a cleared weapon. So mayroon tayong tinatawag na holding fundamentals. Paano mo siya? Okay? Ang una, dahil puputok tayo, standing position. The first na ating tandaan is yung stance yan. Stance yan. Okay? Ang stance ay combat stance. Ito yung combat stance.
Doon na po nakaharap sir.
Shoulder wide. Yun din ang lawak dyan. Slightly bend. Knees slightly bend. Upper body towards the balls of the feet.
Dito tayo.
So, yan ang comfortable mo na head position. Tama na ba yan? Yan ang comfortable mo na head position pag puputok ka.
Ah.
So, ibig sabihin, ang, ang baril ang i-adjust mo papunta dyan sa head position. So, dapat kumuha ka ng head position na ang baril ay dadalhin mo towards that, that head position. So, paghawak ay dapat as high as possible. As high as possible doon sa beaver tail, yun yun. Okay? Yan. Tapos wrap around mo siya. Tapos ang kaniyang magsalubong, ang contact dito at saka dyan magsalubong. Parang uh, yung puwersa na papunta doon, sinalubong mo na puwersa papunta dyan. Okay? Yung puwersa dito, sinalubong mo doon. Hindi yung buo to, pati to, mamwersa. Hindi, dito lang yan. Okay? Dito, ganun lang yan. Okay? Para relax ang ating trigger finger. Dapat relax ang trigger finger. Kasi kung ipiniga mo yan lahat, lahat yan, may stress dito sa trigger finger at ang mangyari, mamwersa siya kung kanan ka, papunta sa kaliwa. Ang tama mo, tumatapon papunta dun sa kaliwa. Okay? Ang principle sa trigger pressing mamaya ay dapat rearward. Rearward na uniform application ng force toward papunta sa likod, di ba? Rearward. Yan, hawakan natin as high as possible. Yan, yan. Ah, uh, nakita mo? Bones naturally, yan. Kapag hindi mo pa in-insert yan, naturally, naka-align yan sa, sa barrel. Naka-align, nakaturo doon. It means that maituro ko siya naturally papunta doon. In the same manner na, na walang barrel. Correct? Hawak. As high as possible para walang, ang tawag dyan, maximize leverage. Maximize leverage. Ulitin mo.
Maximize leverage.
Ano ang comparison? Kunwari, maghuli ka ng Tutuklawin ka ng ahas. Huhulihin mo siya sa pinakadulo ng kanyang leeg. Okay, hawakan mo, leeg. Para hindi ka matuklaw ganon. So, dapat doon sa dulo ng leeg, as high as possible, di ba? O hindi ka matutuklaw. Tama ba? The same sa baril. Ang tuklaw ng baril, yun yung recoil. So, kapag hindi tama ang hawak mo, ang baril mo mapalag. May muscle climb, di ba? So, hindi ba natin pwedeng balahan lang ng uh, seventy-two pellets, walang recoil yun. Pero ito, may recoil. Meron siyang force pabalik sa'yo dahil tinrust forward mo yung bala. So, that is physics. Pag meron kang uh, tinulak na bala papunta doon, may, may force pabalik sa'yo. Yun yung tinatawag na recoil. And kung hindi tama ang hawak mo sa baril, ang recoil na yon ay mali ang tulay papunta sa katawan mo. So, itutulak ka patalikod o kaya ang baril mo ay matindi ang muscle climb. Uh, dalawa ang type ng uh, pag-grip. Dalawa. Basically, ang tawag diyan, anong tawag dito sa grip na ganito?
Uh,
Fist grip. Fist, parang gano'n, no? Fist grip. Marami ang klase ng grip. Tandaan mo, ha? Kasi you might be asked. Fist grip, meron tinatawag na cup, cup and saucer. Ganyan. Weaver. Yan. Fist, cup and saucer. Okay? From that position, stance mo, kulang yung stance, dapat kung ano kaluwang. Yan. Then, karugtong sa stance ay yung sa ating, dito sa ating kamay. Uh, maraming iba't ibang klase. Isosceles stance. Okay? Sa isosceles, dalawang klase. Yun yung tinatawag ko. Yung kay Ed Martin, naka-straight. Ang tawag doon ay, yun ang original na isosceles. Yung kina Jetro, nakaganon, yan ang tinatawag na modern isosceles. Anong tawag? Anong tawag?
Modern isosceles.
Modern isosceles, nakatupi ganon. Ngayon, may tinatawag na, may ini-establish kina tinatawag na natural point of aim. Ang natural point of aim, yun yung point doon sa target na kapag mag-inhale, exhale, inhale, exhale ka, kahit pikit ka, pag buka ng mata mo, yung sight alignment mo nakatutok doon sa gitna. Para pag mag-inhale, exhale, inhale, exhale ka, pag ganon mo, nakatutok doon sa target. Naturally. Punta tayo sa inhale, exhale. Breathing. So, meron tinatawag na breathing technique. Iba't ibang breathing technique. So, yung natural, natural na ginagawa natin araw-araw, inhale, exhale, inhale, exhale. Ang tawag ng breathing cycle. Okay? Inhale, exhale, inhale, exhale. But in shooting, kailangan mo may hold. Tama? Yung i-hold mo, hindi ka hinga. Tama? Ang tawag doon ay breath hold. Ulitin mo, breath hold.
Breath hold.
Breath hold. Ngayon, um, mayroong dalawang technique na ituro ko sa iyo. Una ay yung half release o kaya uh, quarters full. Ibig sabihin, inhale, exhale, inhale, exhale. Magtira ka dito sa dibdib bago ka puputok. Ang tawag doon ay quarters full. Quarters full, yung lungs mo may laman. Quarters full or half release. Half lang i-release mo. Kalahati lang i-release mo hangin, may hangin.
Yan yan, isang isa. Pangalawa, kung, uh, lalo na kung deliberate fire, hindi ka naman tumatakbo, ang ginagamit doon ay tinatawag na full release. Inhale, exhale, inhale, exhale, ubos hangin, pause. Yung pause na yan, yun yung breath hold. Tama? Or breath pause. Correct? Ang breath pause natin within three to five seconds lang yan. three to five seconds. Pag ilagay mo sa bunganga, yan ang tinatawag na sight picture. And there are many uh, terminologies for sight picture. Kung nasa pinakagitna, which is yung bunganga, ang tawag diyan, dead center hold. Dead center. Yan ang center niya, yan yung B. Tama? So kapag i-aim mo sa bandang noo, ang tawag diyan ay twelve o'clock hold. Nasa twelve o'clock. Halimbawa yan sa akin, kung i-aim ko sa dead center yan dito, tatama dito sa dead center.
Mhm.
Baka, baka lang. Baka sa'yo, ang tama mo ay masyadong mababa. Ngari nasa kamay dito. Dito ang tama, di ba? So anong gagawin mo? Kasi wala, hindi man ma-adjust ang sight. I-compensate mo pataas, tama ba? I-compensate mo pataas. Ang tawag doon ay hold off, hold off. Sabi ko, hold off, twelve o'clock. So ibig sabihin, itaas mo yung aiming point mo doon sa taas para tumama ka sa gitna. Ayos? Putok ko ngayon without practice, ha? Ang target ko is ang lahat ng bala ko ay at least lahat five. Pero dahil mataas ang standard ko, kailangan lahat B.
Chan, usog ka rito.
Mhm.
Ngayon, yan din ang i-require ko sa'yo, lahat B. Kaya? Deal?
Five.
Deal? Okay. Pag lahat B ang tama mo dyan, isang libo ka sa akin.
<laughs>
Deal? Okay, ha?
Jake.
Hala, pangit yung bala. Five. Tingnan mo, ang bala, ang, ang tama ko, puro nasa right, di ba?
Opo.
Okay. Halika. Ay, hindi zero, ang, ang bala ko, hindi, hindi yan ang akma na bala para sa baril ko. Pero, ganun pa man, perfect ako. Pero nakita mo, tatlo lang yung victory ko, dalawa ang singko. B! Hitting right, five o'clock. Hitting right, five o'clock. Mababa ang tama mo, nasa
Four.
four. Sige lang. Oops, nasa, bumababa ang tama mo ha, nasa singko.
Nakita mo? Pababa na pababa. one, two, three, four. Nakaligtas ang aking isang libo. <laughs> Halika. Halika. Nakita mo?
Pabigat na siya ng pabigat.
Pababa ng pababa ang tama. Okay? So, isa lang tumama doon sa B.
Mm.
Tapos, ang sunod, tatlong five, tapos four na. So, bumababa. Nakita mo? Bumababa na bumababa. So, mamaya, puputok din tayo ng Glock.
Pabigat na ng pabigat.
Uh, kasi ang Glock magaan. Okay? Talunin mo ako. Kahit hindi na paramihan ng ano, pero sa akin, isang kamay lang. Pero kapag matalo mo ko, isang libo. Sa'yo, dalawang kamay. Okay? Si, oh, di, kaliwa na lang sa akin, kaliwa. Kasi kanan ako, di ba?
Mhm.
Kaliwaan ko, ha? Versus dalawang kamay mo. Basta, dalaw, uh, dala, isang libo lang. Pag matalo mo ako, isang libo, okay? So may chance na to ngayon na baka mag-four ako.
Mhm. Mhm.
Tama? Sige, isang kamay lang akin, ha? Hala, four!
B.
V.
Cinco. Victory na yun, ha? Victory.
B.
Victory. Victory uli yun, ha? <laughs> Ha? Beat that, ha? Hindi ko na perfect. May isang four. Ibig sabihin, minus one. Okay, tingnan natin. So, dalawang victory, dalawang singko, isang four. So, ibig sabihin, nine, uh, twenty-four ang score ko.
Ilan yun?
twenty-four. twenty-four. So, kung ma twenty-five mo, panalo ka.
Mhm.
Ayos? <laughs> Sige, sige. Sige, tuloy lang. Very nice. Victory yun.
Gumalaw.
<laughs> Gumalaw. Okay, another one. Sige lang, sige lang. Basta alam mo saan ka nagkamali para makorek mo. Cinco.
Uy.
Huwag kang makonscious sa tama. Focus ka lang sa front sight. Focus lang sa front sight. Huwag mong tingnan ang target. Tingnan mo yung front sight lang. Front sight ka lang tingin. Ang target, malabo. Nice.
Uy.
Okay, unload.
Okay.
Makikita natin ngayon, Charan! Kung sino ang, kung, kung is, twenty-five ang score niya, talo niya ako isang libo. Ah, talo ako!
Hindi.
one, two, three, four, five. Talo ako.
Ano?
Talo ako kasi twenty-five score mo eh.
<laughs>
Okay. one thousand ka sa akin. At dahil si Chandra ay nanalo doon sa aming palaro kanina, and as promised, one thousand.
Thank you po.
<laughs> Teka, napapansin ko lang, marami dito sa mga nanonood sa aking mga videos, hindi naman pala nag-follow. Huwag niyong kalimutan, i-hit niyo lamang, i-press niyo lang yung follow. Isama niyo rin yung like. At saka mas maganda kung sa palagay ninyo ay valuable ang mga information na pinamahagi natin, i-click niyo yung share, ito yon. Okay ba? Then, huwag niyo rin kalimutan, meron tayong dalawang YouTube channel. Nag-share din tayo ng mga magandang content na tungkol sa serbisyo militar. Ang isa ay itong YouTube channel ko, Ranger Kabunski's Vlog. At ang isa, ito yon, Harold Cabunoc Shooting Channel. Kung gusto niyo matuto at gusto niyo makipagtalakayan, feel free na mag-follow, mag-subscribe dito sa aking mga social media accounts. Maraming salamat!